Kaliwa't kanan na ang mga dinaluhang pulong ng Pangulo sa ASEAN Summit. Sa isang meeting niya, napansing nakabaligtad ang watawat ng Pilipinas. Live mula sa Jakarta, Indonesia, nagbabalik si Maricel Halili. Mase, ano-ano ang mga tinalakay ng Pangulo dyan?
Julius, Cheryl, ilan nga sa mga tinalakay ni Pangulong Bongbong Marcos sa pagdalo niya sa ASEAN Summit ngayong araw ang tungkol sa patuloy na paggamit ng ballistic missile ng North Korea. Kabilang din sa kanyang binigyan ng posisyon ang tungkol sa nangyayaring gulo sa Myanmar. Sabi ng Pangulo, patuloy niyang sinusuportahan ang pagkakaroon ng peaceful resolution sa nasabing bansa. Nangangamba si Pangulong Bongbong Marcos sa patuloy na paglulunsad ng Intercontinental Ballistic Missile ng North Korea. Kaya sa ginanap na ASEAN R O K Summit ngayong hapon, mismong si P B B M ang nagmungkahi na dapat masigurong susunod ang North Korea sa mga resolusyon ng U N Security Council kaugnay sa missile. Suportado rin ng Pilipinas na ang denuclearization ng North Korea para mapanatili ang kapayapaan sa rehiyon at sa buong mundo. Bago ito, nagkaroon muna ng bilateral meeting si Pangulong Marcos at Canadian Prime Minister Justin Trudeau. Dito ibinida ng dalawang leader ang matibay na relasyon ng Canada at ng Pilipinas. Narito ang kanilang mga pahayag.
Opportunities for investment. Uh, the uh, flow of, of, uh, of people back and forth as well is incredibly strong. Our uh, the Filipino-Canadian uh, diaspora is incredibly, incredibly important to, uh, uh, to all of us, and they're uh, vibrant and contributing tremendous amounts to our country.
We cannot have discussions without mentioning the uh, diaspora, the Philippine diaspora to Canada. And I noted during our during our Independence Day, uh, all of these celebrations that were being held officially by local governments around Canada.
Inimbitahan din ni Trudeau si Pangulong Marcos na bumisita sa Canada sa susunod na taon para sa pagdiriwang ng seventy-five years na diplomatic relations ng dalawang bansa. Samantala, Cheryl, Julius, habang isinasagawa yung bilateral meeting kanina ni na Justin Trudeau at ni Pangulong Marcos, kapansin-pansin na baliktad ang watawat ng Pilipinas na nakadisplay kung saan nasa ibabaw ang pula. Ang ibig sabihin, eh, parang sumabak tayo sa digmaan. Ganun kasi yon kapag ka nagkabaligtad yung pula at yung asul. Ah, kanina, hininga natin ng pahayag ang Department of Foreign Affairs tungkol dito at ang paliwanag nga nila, eh, honest mistake daw ito at wala namang kinalaman dito yung ating mga protocol officers. Kaya ang sabi nila, tuloy pa rin daw ang Battle of the Socks. Baka nagtataka kayo kung bakit ganyan yung naging <laughs> pahayag ng D F A kasi kung matatandaan natin yung unang ah, paghaharap ni na Pangulong Bongbong Marcos at ni Prime Minister Justin Trudeau sa isang APEC Summit, eh nagpakitaan sila ng kanilang makukulay na medyas. Kaya yun yung Konteksto kung bakit nasabi yan ng Department of Foreign Affairs. Samantala, Julius and Cheryl, nagkaroon din ng pagkakataon si Pangulong Marcos na makaharap yung ilan sa mga kumpanya dito sa Indonesia, partikular sa larangan ng artificial intelligence at iba pang sektor. Base sa pahayag ng ah, Malacanang at ng Department of Trade and Industry, tinatayang nasa twenty-two million dollars yung nasecure nila na investment mula rito. Julius, Cheryl?
Maraming salamat, Maricel Halili.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.